Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Yung video natin ay sa magtatanim po ako ng sitaw mga ka-farmers. Ayan. Bali pinasibol ko ito mga ka-farmers sa tila para hindi masayang kasi pag dinirect seeding ko mga ka-farmers ay kinakain lang siya ng langgam. Kaya ito pinaugatan ko guys, mahaba na mga ka-farmers yung ugat niya para mabilis siyang tumubo. Tsaka hindi kayo ng mga langgam kasi tumubo na yung ugat niya. Ayan mga ka-farmers yung taniman ko. Bali isang libong puno buto pala ito mga ka-farmers. Kaso lang ito pa lang yung tumutubo. Bago ko ito lalagyan mga ka-farmers ng balag ay kung sakaling tumubo na siya sa lupa para makikita ko yung bawat linya niya. Ayan mga ka-farmers. Oh. Ito bali pala mga ka-farmers ay sa tabi lang ng sitawan ko. Ayan oh. Yung sitawan ko na namumunga pa rin siya mga ka-farmers. Ayan. Kaso lang medyo mura na yung presyo ng sitaw ngayon kaya hindi ko na nami-maintain yung abono niya. Kasi halos tambakan yung gulay dito sa amin sa Palawan. Ayan mga ka-farmers. Ito ta mga ka-farmers ay tataniman ko. Bali tag dalawa-dalawa ito isang yung isang linya, dalawa-dalawang linya rin. Bali magiging sampung linya ito mga ka-farmers. Hanggang doon to mga mahigit siguro isang libong puno ito. Yung pala mga ka-farmers, sa dulo na yung may balag yung tinaniman ko ng ampalaya. Kaso lang yung magtanim ako ay maraming namatay sa tinanim ko dahil tinamaan ng sobrang ulan. Kaya maraming namatay mga ka-farmers. Ito pala mga ka-farmers ay yung nakaready na yung poste ng balag ko. Ayan. Na ready na yung mga ka-farmers. Para once tumubo na siya yung tinanim ko ay talagyan na lang yan. Yung dito pala mga ka-farmers ay naitanim ko na yung dito. Tumubo na kasi ito nauna. Ayan o. Medyo lagi ko siyang tinataniman ulit kasi nilalanggam siya. Kaya kailan sa ganitong panahon ng tag-ulan ay hindi kailangan marami yung binhi mo. Para once may mamatay, papalitan ka agad. Hindi siya para tuloy-tuloy yung tubo niya lang yung kanya.
Para magandang tingnan mga ka-farmers, oh. Ganito lang pala ka-farmers ang magtanim yan. Bali sukatan ko farmers ay ganyan lang karayo. Yan, hukayan yan ito mga ka-farmers, hukayan. Tapos ilalagay mga ka-farmers ito yung yung dulo ng ugat niya sa lupa, ganyan. Kung magtanim pala ako mga ka-farmers ay ginagawa kong tagdalawa-dalawa para once mamamatay yung isa, may isa pa rin. Yan, takpan lang natin ang lupa yan mga ka-farmers. Tapos after makatanim ko ito mga ka-farmers lahat ay didiligan ko siya para make sure na mabubuhay siya. Yan mga ka-farmers, oh. Ganyan lang yan mga ka-farmers. Hindi ko na pala ito inaararo mga ka-farmers kasi parang bundok to, rolling. Saka medyo mabato. Ganyan lang mga ka-farmers. Dali lang magtanim. Takpan lang siya ng lupa. Kasi yung lupa dito mga ka-farmers ay medyo mabato at pero mataba yung lupa dito, mabato lang siya. Ayan mga ka-farmers, oh. Yung pinakatulis niya yan sa lalim para hindi siya mahirapan lumabas. Ayan. Takpan lang konting lupa. Ganyan lang, madali lang mga ka-farmers magtanim. Medyo basa pa kasi yung lupa, umulan kahapon dito. Kaya ito, kahit hindi ko muna diligan, kasi basa pa yung lupa. Hanggang doon mga ka-farmers yung tataniman ko. Yan. Tumubo na nga yung ibang damo. Ito pala mga ka-farmers ay Galanti F one. Ito yung kulay blue. Yung may kulay siya. Binili ko to sa Agri Supply. Pero yung kulay pula na yun ay yung sa dati kong sitaw. Pandagdag ko lang yun mga ka-farmers. Kasi parang kulang yung nabili ko. Dinagdagan ko siya ng F two na, na Galanti F two. Bali F two na siya. Kasi sarili kong gawa yun. Kaya F two na siya mga ka-farmers. Ayan. Madali lang yan mga ka-farmers magtanim. May kasabihan natin mga ka-farmers, pag may tinanim may aanihin. Pagdating ng mga after forty days ito ay maaari na tayong makaharvest. Kaya tanim lang ng tanim. Yan ang buhay namin mga farmers. Kahit medyo mura ngayon, kahit medyo mura ngayon yung, yung gulay, sige lang, tanim lang. Baka tumama rin tayo sa huli. Kaya huwag tayong mang panghinaan kahit medyo mura yung gulay. Continuous planting lang mga ka-farmers.
Shout out pala dyan sa kay Sir Ricardo De Vera yan sa U S. Sa masugid kong nakakoments ng aking video. Thank you sir sa comments mo sir. God bless you sir. At ingat lagi dyan sir. Ito sir, nagtatanim ako sir ng sitaw ko ngayon sir. Shout out sa'yo dyan. Ayan. Farmers. Simple yan mga farmers magtanim. Kaya mo ng kunti ganun. Tapos ilalagay yung buto. Ayan. Ilalim yung tulis niya. Basic lang ito mga farmers. Sa mga nanood pala ng video ko ngayon, sana pa like and share po para manotify kayo sa mga susunod pang video about farming. Sana pa subscribe na rin po sa aking mumunting YouTube channel. God bless you all, lalo din sa mga subscriber ko dyan. Salamat sa inyong pag-subscribe. Sa mga baguhan dyan, pwede kayo magtanong sa about farming. Sana masagot ko ito ng maayos. At salamat din sa inyong mga comments. Happy farming dyan, mga ka-farmers. Thank you for watching. See you to my next video again. Ayan. Bye-bye.